Hi guys, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel. Nandito ako guys sa bilihan ng milk tea dito sa may Legion 2 sa Subdivision CB Bound. Kasama ko yung ano kong babae guys. Dahil sa tindi ng init, kaya kami napunta dito. Ayan. Ayan sa mga taga-Imus. Ayan. Legit na masarap na milk tea ang hanap niyo. Dito na kayo. Ayan. Ayan yung mga price list nila. Oh. Ayan. Kita niyo. Ayan. Very affordable yung mga ano nila. Mga presyohan nila. Pangmasa. Ayan. Ayan si Kuya yung ano, may-ari. Ayan. Ano lang naman siya. Tabi ng ano, main road lang. Kaya makikita niyo agad. Kalsadang Baguan, Imus, Cavite, Legion 2 Subdivision guys. Thanks for watching.